Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, entry ng Mayo, ipinagdiriwang natin ang mga banal na Felipe at Santiago. Kamusta? Sina San Felipe at San Santiago ay dalawa sa labindalawang apostol na pinili ni Jesus Kristo. Sila ay may mahalagang papel sa pagtatatag at pagpapalaganap ng simbahang unang-una pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Kristo. Si Felipe ay taga Betsaida sa Galilea, tulad nina Pedro at Andres. Madalas siyang binabanggit sa mga ebanghelyo bilang alagad ni Jesus. Pagkatapos ng Pentecostes, siya ay binigyan ng tungkulin na ipangaral ang ebanghelyo sa Phrygia at sa iba pang mga lugar sa Asia Minor. Siya rin ay nauugnay sa pagpapalit ng Etiopong eunuko sa gawa ng mga apostol. Si Santiago, na kilala rin bilang Santiago na maliit o Santiago ang matuwid, ay kamag-anak ni Jesus ayon sa tradisyon. Siya ang lider ng simbahan sa Jerusalem at may pangunahing papel sa mga unang diskusyon sa teolohiya tungkol sa pagpapalawak ng Kristyanismo sa mga Hudyo. Pinaniniwalaang siyang martir sa Jerusalem noong sixty-two A D. Narito ang isang dasal na inihandog sa mga banal na Felipe at Santiago. O Diyos, na pinili ang mga banal na apostol na sina Felipe at Santiago upang maging mga saksi ng inyong anak na muling nabuhay. O ipagkaloob ninyo sa amin sa pamamagitan ng kanilang panalangin ang biyaya na sundan ang kanilang halimbawa ng pananampalataya at pagiging masigasig sa pagpapahayag ng mabuting balita. Tulungan ninyo kaming ipahayag ang ebanghelyo ng may tapang at magpatotoo ng inyong pag-ibig sa mundo. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Pinagpala Maria Leonie Paradis, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.